Hey! Look who's here. What can we do?
That's for messing with my children's lives. Sayang nga yung wine sa'yo eh. Dahil sa mga katulad mong manloloko, dapat nilulunod sa tubig na galing sa imbornal. Ang kasing baho ng pagkatao mo.
How dare you insultuhin ako? Sa teritoryo ko?
Teritoryong ninakaw mo. Tinuring kitang kaibigan, Lanie. Inintindi kita dahil gaya mo, pareho tayo ng pinagmulan. Pero anong ginawa mo? Sinira mo ang buhay ng mga anak ko! Para saan? Sa pera?
I did what I had to do to survive. And I'm sorry, Sonia. Mas mahalaga ang pera kaysa sa pagkakaibigan natin.
You're scheming, manipulative, two-faced social climber! Pagbabayarin mo ang ginawa mo sa amin. Ka dito!
Iwan mo ko! Walang hiya ka! Hindi ka dito! Walang mukha akong gawin sa akin! Basura ka rin! Galing ka rin sa basura!
Ay, ay, ay! Sandali, sandali, sandali! Tama na, tigil! Bitawan mo siya! Bitawan mo siya! Ano ba? Tumigil ka na nga! Umalis ka na rito!
At isa ka pa! Ha? Isa ka pa!
Ano ba?
Pinagkatiwalaan ka ni Mama! Ha? Pero anong ginawa mo sa kanya?
Hoy!
Ito ay gaganti mo!
Hoy!
Ha?
Hindi ko kasalanan, ha, kung maging kapareho mo si Ma'am Aurea. Mali ko bang nasa pamilya niyo pagiging tanga? Tulad mo lang si Joanna eh. You're worthless now. Kaya ano pang ginagawa niyo? Dispose nga itong basura na to. Nagkakalat lang ng mikrobyo dito eh.
Ma'am, tara na po, ma'am.
Alis ka na!
Huwag na akong hawakan! Kaya ko lumabas!
Wala na akong mauuwian. Dahil sa akin nawala yung kumpanya. At the moment that I betrayed Lola, alam ko, Na wala na akong bahay at pamilya na babalikan yung walo. I don't have a life anymore.
Oh, no. That's not true, Joanna. Mama and I are still here for you. We're your family. You know, hindi ka namin bibitawan dahil doon lang. Pamilya tayo, Joanna, and nagpapatawaran tayo.
Alam ko na ikaw at si Mami matatanggap niyo pa rin ako. Pero si Lola, sa laki ng kasalanan ko sa kanya, alam ko na sumuko na siya sa akin at hindi niya ako mapapatawad ulit.
Joanna.
It's okay, Joanna.
Joanna, mahal ka ni Lola. Sobra nga siya nag-alala nung nawala ka eh. Sigurado ako matutuwa yun kapag makita ka niya ulit.
Ina, hindi porket niligtas mo ko, eh pwede mo nang diktahan ko anong gagawin ko sa buhay ko.
Joanna.
Siguro sobrang saya mo ngayon, no? Na makita akong ganito. Bagsak na bagsak na. Are you happy? Dahil sa wakas, nakuha mo na yung matagal mong inaantay. Na sa wakas, andito na ako, nabagsak na bagsak na ako, Ina. Ito yung gusto mo, di ba? Are you happy now? Ha?